Nel, nakita mo si Apa?
Wala.
<laughs> Apa! <laughs> Tapos naman na, Apa, ang ginagawa mo. Pati ikaw, Apa, natapos din. <laughs> Awa ng Diyos. <laughs> Sarap na ng ikapitong, ilang Ilang ano na kaya ito siya, alapaap.
Dalawang beses na yan!
Namimingwit na siguro to sa buwan. <laughs> Mga ilan na ang huli mo, Noy? Noy, mga Mga ilan ang huli mo?
Istorbo ka ng tulog.
<laughs> Ano kami, kabayo? Engkod turog. <laughs> Tawa ka, Kini, pero ikaw ganyan ka rin kanina, ah.
Paano masabi?
Tawag ako ng tawag sa'yo, nandiyan ka rin pala, pero Jesus, laki, dahilan na naman. Kaya kung siya turugan, kinatog naman siya. Karina!